Iba't ibang serbisyo at programa ng pamahalaan ang naghihintay sa ating mga kababayan sa ikalabintatlong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na gaganapin bukas yan sa Oriental Mindoro. Alamin natin ang ibang, iba pang detalye sa ulat ni Luisa Erispe live. Luisa?
Maan, libo-libong mga kababayan na naman natin ang matutulungan ng mga programa ng pamahalaan dahil bukas ay muling aarangkada ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair at dito naman yan sa probinsya ng Oriental Mindoro. Mula sa mga bangka, mga makinarya sa pagsasaka at iba't ibang mga programa ng mga ahensya ng pamahalaan, lahat nakalatag na para sa pagbubukas ng ikalabintatlong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair bukas sa Oriental Mindoro. Ayon sa National Secretariat ng Kamara, kahit katatapos lang ng ikalabindalawang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa Sultan Kudarat noong nakaraang linggo, pinagsusumikapan nilang maabot ang lahat ng panig ng bansa. Kaya kahit tawid dagat, susuungin ang programa para maghatid ng tulong sa publiko.
Hindi ito katulad ng uh, ibang region na palibhasa nasa, da, nasa lupa, no, yung landlocked. Nasa mainland, eh maraming dumadating. Sa Sultan Kudarat, eh, palibhasa nasa sentro ng Mindanao yan. Eh, daan libo ang beneficiaries, ano? Uh, tayo kasi, island tayo. Yung ating region ay separated by waters, ano? At yung Occidental Mindoro lamang ang uh, kadikit natin. At medyo malayo pa. Pero still, marami ang ating target dito.
Lahat ng mga programa at uh, serbisyo na binibigay ng, uh, ng gobyerno ay karapatan po ng bawat Pilipino na ma-avail ito. Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay pamamaraan lamang para mailapit ang programa at serbisyo ng gobyerno dito sa mga taga-Oriental Mindoro.
limampung libo ang inaasahang benepisyaryo ng B P S F sa Oriental Mindoro. Ilulunsad ang programa sa lungsod ng Calapan sa Oriental Mindoro National High School. Iba't ibang tulong ang hatid ng caravan. May higit pitungpung libong sako ng bigas, higit two hundred seventy-eight million cash assistance, three hundred million in-kind assistance at may sixty-two million pesos panghalaga ng A I C S program ng D S W D. Sumatotal, aabot sa higit kalahating bilyong piso ang tulong na ipamamahagi ng pamahalaan. Sabi naman ng mga otoridad, hindi lang ito magiging one-time big-time na programa. Ipakikilala lang nito sa publiko ang mga serbisyo ng gobyerno na matagal nang nabuo, pero kakaunti pa lang ang nakakaalam.
Maghahanap tayo ng lugar dito kung saan itatayo ang Bagong Pilipinas Serbisyo Center na lahat ng mga ahensya ay nasa isang lugar na lang. Para siyang isang mall na nandun na ang lahat ng opisina ng mga frontline, frontline services lang. Lahat ng mga dinaanan natin na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay tatayuan po natin ng Bagong Pilipinas Serbisyo Center.
Para ma-institutionalize itong programang ito.
Sa Oriental Mindoro, agrikultura ang may pinakamalaking pondo sa serbisyo caravan para matulungan ang mga mangingisdang naapektuhan ng oil spill noong nakaraang taon at mga magsasakang apektado ng El Nino, lalo't dalawang bayan sa probinsya ang isinailalim na sa state of calamity.
four B is one of the affected areas ng El Nino. May nakabuffer po tayo na ayuda through D S W D para sa mga affected farmers natin. Idadaan natin to dito kay, kay Kong Arnan Panaligan uh, at sa, uh, sa Office of the Governor para ma-identify natin itong heavily affected na mga farmers ng El Nino. Ito po ay hindi lang sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na dalawang araw, ito po ay tuloy-tuloy na programa na gagawin natin together with the Department of Agriculture.
Maan, nandito ako ngayon sa munisipalidad ng Mansalay dito sa Oriental Mindoro kung saan kahapon ay kakadeklara lang ng state of calamity dahil nga sa El Nino. Nakausap natin yung lokal na pamahalaan ng Mansalay at patuloy nga silang humihingi ng tulong mula sa national government para matugunan yung problema dito sa tagtuyot dahil nga umikot tayo kanina, nakita natin yung mga palayan ay talaga namang tuyo na at marami rin yung mga nasunog dahil nga sa sobrang init. Bukas naman, Maan, kasama yung ilang mga Uh, farmers sa mabibigyan ng tulong sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair at nasa two hundred farmers yan. Kaya lang, nasa seven hundred yung mga magsasaka dito sa Mansalay at umaasa nga yung lokal na pamahalaan na mismo sila ay mabibisita dito sa uh, kanilang munisipalidad para mabigyan ng tulong yung kanilang uh, mga magsasaka. Samantala, Maan, bukas naman sa Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay mismong si House Speaker Martin Romualdez ang uh, mangunguna sa programa at magbibigay ng mensahe. Inaasahan ding dadalo ang nasa dalawamput isang mga kongresista mula sa Mimaropa at pati na rin sa Calabarzon. Meron ding mga dadalo na mga uh, agencies o mga opisyal ng uh, mga ahensya ng pamahalaan dahil nasa forty-two agencies ng gobyerno ang magbibigay ng tulong sa ating mga kababayan dito sa Oriental Mindoro. At yan na muna ang latest mula rito sa Oriental Mindoro. Balik muna sa iyo, Maan.
Bukas, inaasahang dadagsain yan ang ating mga kababayan sa Oriental Mindoro. Maraming salamat sa iyo, Luisa Erispe.